Isang beautiful Thursday morning sa inyo, mga kakape at kabalitaan. Hatid ko ngayon ang ilang makasaysayang impormasyon tungkol sa araw na ito. Una na riyan ang paglulunsad mula sa Cape Canaveral, Florida ng ikatlong lunar landing mission na Apollo 13 this day in 1970. Target itong marating ang tinatawag na Framoro Highlands ng buwan kung saan tutuklasin dapat ng mga astronaut ang Imbrium Basin at magsasagawa ng geological experiments. Pero hindi naging matagumpay ang misyon dahil sa pagsabog ng isang oxygen tank ng Apollo 13 noong gabi ng April 13, 1970 na ikinasira ng service module ng spacecraft. Naging mahirap ang pagtatangka ng pagbabalik ng power sa Apollo 13. Naging matyaga sila sa paghahanap ng paraan para makabalik ng maayos sa Earth. Noong April 17, nang mapasok nila ang ating atmosphere at nagland sa Pacific Ocean. Huli naman sa ating history trivia, ang pagbaba sa trono bilang Emperor ng France ni Napoleon Bonaparte this day in 1814. Dahil din sa Treaty of Fontainebleau, pinapunta sa Mediterranean island of Elba si Bonaparte. Natalo kasi ang grupo ni Bonaparte sa digmaan sa Sixth Coalition o yung koalisyon ng Austria, Prussia, Russia, the United Kingdom, Portugal, Sweden, Spain at ilang German states. Si Bonaparte ang isa sa itinuturing na pinakamagaling na military leader sa history. 1804, naging emperor ng France si Bonaparte at nagpatuloy sa pagkamkam ng kapangyarihan sa pamamagitan ng kanyang military campaigns. Kilala si Bonaparte bilang power-hungry, pero maraming social reforms sa Europa ang naisakatuparan niya. So that's it for our history lessons today. Have a lovely Thursday po, mga kakape.